Guys, nanakay na sila kuan solo nga Ferris wheel. Nagsulo ilang Ferris wheel. 1,500 ang <laughs> bayad ani.
Wag muna tayo.
Tanawa, guys, sakay sila kuan Ferris wheel.
Ay, tawa na.
Tanawa, guys, sila ang trabaho. <laughs> Nilayat ang pasahero. Nilayat ang pasahero. Nilayat.
Palagi ko.
Nilayat.
Tagka ko, plano dyan lagi.
Off na?
Off na.